Ang mapapayo ko lang sa mga katulad ko na single mom, solo parent, kailangan ko matutunan na tumayo sa sarili kong paa. You can be a mom and dad at the same time.
Ate Mapoy!
Ate Mapoy!
Ate Mapoy, Ate Mapoy.
Ate Mapoy, Ate Mapoy.
Ate Mapoy!
Ate Mapoy.
Ate Mapoy! Ate Mapoy! Ate Mapoy!
Alam mo yung feeling na lagi kang hinahanap? Sa akin masaya kasi alam kong kailangan nila yung ideas ko. Kaya alam mo siya nakakairita din. Kasi alam mo yun, hindi ka pa nakakarating dun sa pwesto mo, pero ang dami na agad tumatawag, dami na agad nagtatanong. Pero okay lang, natutuwa na rin ako kasi alam ko na importante yung maitutulong ko, yung kailangan nila yung ideas ko, na kailangan nila sa trabaho. So masaya na din dahil alam ko yung role ko as admin, malaki yung bagay na maibigay ko sa kanila. Kung sa tagal sa serbisyo, siguro half of my life na. Kasi 12 years na ako sa LGU as support staff ng DILG Lucena, then almost 10 years na sa DILG mismo. Experience sa work sa DILG, hindi ko masabi yung tamang term. Euphoric. Kumbaga parang may excitement and happiness kasi ano yun, marami kang natututunan, may freedom ka, may freedom to express your talent, your knowledge, may share yung kakayanan mo. Nakakatuwa na nag-stay ako sa DILG. Nag-start ako sa DILG, marami akong natutunan, marami akong nasi-share, marami rin akong natutulungan.
Ate Mapoy!
Ate Mapoy.
Ate Mapoy, Ate Mapoy.
Ate Mapoy.
Ate Mapoy! Ate Mapoy!
Mapoy.
Mama, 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 mama.
Pero sa kabila ng mga tawag nila, syempre, hindi ko pwedeng hindi sasagutin ang tawag ng anak ko.
Tulong nga po sa question ko sa math.
Mas importante yung anak ko. Importante rin sila, pero mas importante yung anak ko. Marami na nagtanong sa akin kung paano ko napapagsabay ang pagiging ina at pagiging office worker. Ang lagi ko lang sinasabi sa sarili ko is, you have to manage your time. Divide your time equally, yung time mo sa family, yung 8 to 5, focus on work, yung the rest of the time sa family na yon at sa anak ko. Siyempre, kailangan ako ng anak ko. Alam ko rin kailangan ako ng trabaho, pero kailangan ko balansehin kasi that's how you work talaga, as a mom and as a worker. Daily routine ko? Pag weekdays, usually sa morning, preparation ng gamit ni Iman, breakfast, pambihis niya, panligo. Tapos, pagkatapos nun, office work na. Then weekdays, mostly ay house chores, labada, plancha, palengke. Minsan nakakalimutan magpahinga pero naisingit din, nakakatulugan ko nga paglalaba eh. Buti na lang hindi pagpaplantsa kundi ubos damit ni Iman.
Yun, so ano lang din, normal na siya. Kumbaga nasanay na na ganun yung gawa everyday, from Monday to Sunday. Kadalasang activities namin, wala eh, house buddies kasi kami. So mas madalas bed, sala, manood ng TV, magturuan, magalitan, magkulitan. So, hindi kami masyadong nagmo-mall kasi naiintindihan namin parehong gastos. Pero yung fun kasi pwede mo rin gawin sa labas ng bahay, sa harapan ng bahay, sa loob ng bahay. Pero mas gusto namin magstay at home. Mas masaya siya pag gano'n. Ang mapapayo ko lang sa mga katulad ko na single mom, solo parent, paano ba? Kailangan ko matutunan na tumayo sa sarili kong paa. Stand on your own. You can be a mom and dad at the same time. You can be a worker. Lagi lang nating tatandaan na magbigay din ng time sa sarili. Kahit konti lang, mag-rest. At saka, huwag nating isipin na kakaiba. Kakaiba tayo. Lagi lang natin isipin, pare-pareho tayong individual na tao, marunong tumayo sa sarili, marunong bumagay sa nasa paligid natin. Sabayan natin ang mundo. Hindi pwedeng ilayo ang sarili sa iba. National Women's Celebration. Alam mo yun, feeling mo o feel mo talaga na mahalaga ka bilang babae. Kasi alam ng mundo, alam ng paligid mo na importante ka. Yung pagiging babae is hindi mo pwedeng sabihin na may kahinaan ka o ikaw lang ang nag-iisa ka lang, may kasama ka lagi. Bilang babae, mahalaga ka sa mundo. Ako si Mapoy, isang magiting na ina at ama, serbisyo publiko, at isa sa mga humans ng DILG.